Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Tulad ng sinabi ko, baka ang inyong lahi ay tulad ng isang hayop na mga daga. Na kapag nakakita ng pusa ay sobrang nanginginig sa takot. Kaya mas minabuti nyo na lang magtago sa matagal na panahon. Kaya wala akong kaalam-alam sa inyong lahi, sabi ni Yui sa malakas na tono. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay labis na nagalit sa sinabi ni Yui. At ito ay nagsalita at sinabi, napakalakas ng loob mo para sasabihin sa akin ang mga ganyan salita. Nais mo talagang maputulan ng iyong dila. Ngunit dahil sa mga sinabi mo na mga bastos na salita laban sa akin at sa aking lahi, nais na kitang paslangin sa oras na ito. Ang katulad mo ay parang isang normal na ibon lang na madaling paslangin kung aking nanaisin. Kaya magdahan-dahan ka sa iyong pananalita. Baka mawalan ako ng awa sa iyo, babaeng elf. Nang marinig ito ni Yui, ito ay nagsalita at tumawa sa malakas na tono. Hahaha, sa kalagayan mo ngayon na nag-iisa ka lang at ang tinataglay mong lakas ay hindi pambihira, ngunit kung nag-iisa ka lang, hindi mo magagawa na ako ay mapaslang. Sige, magpapakilala na ako sa iyo para hindi ka tawag ng tawag sa akin na babaeng elf. Dahil nagmamukha kang mangmang kapag tinatawag mo akong babaeng elf. Ako si Yui at tama ka, ako ang namumuno sa mga kasundaluhan na nakikita mo ngayon. Kaya kung gusto mo akong paslangin, natitiyak ko na hindi mo ito magagawa. Mangmang na nilalang, sabi ni Yui sa malakas na tono at mapang-asar. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay labis na nagalit at ang kamay nito ay nanginginig sa galit dahil sa mga sinabi ni Yui.
At ito ay hindi na umimik ngunit ito ay tumingin ng nakakatakot na tingin kay Yui. At ang isang sundalo ng lahing elf ay nagsalita sa mahinang boses na si Yui at ang mga kasundaluhan lang ng lahing elf ang nakakarinig. Miss Yui, hindi ako pwedeng magkamali. Ang isa na iyan ay isang hari ng lahing barbarian. Yan si Haring Benj. Sabi ng isang sundalo kay Yui sa mahinang boses habang nanginginig ang boses nito. At nang marinig ni Yui ang sinabi ng isang sundalo ng lahing elf, biglang nag-iba ang nararamdaman ni Yui ngayon. At si Yui ay nagsalita at sinabi, "Ano ang sinasabi mo? Paano mo natitiyak na ang nilalang na nasa ating harapan ngayon ay nagmula sa lahi ng barbarian at ito pa ang kanilang hari na si Haring Benj?" Sabi ni Yui. Nang marinig ito ng isang sundalo, siya ay nagsalita at sinabi, "Miss Yui, bilang isa sa mga kasundaluhan ng lahing elf, sila Master Ken, General Oliver at General Henry. Bago kami makapasok sa pagiging sundalo ng ating lahi, pinapakita sa amin ang bawat larawan ng mga pinuno ng bawat nilalang na naninirahan sa ating mundo. At kung ano ang kanilang kinabibilangan na lahi. Hindi ako pwedeng magkamali, Miss Yui. Siya ay nagmula sa lahi ng barbarian na si Haring Benj." Sabi ng isa sa mga kasundaluhan ng lahing elf kay Yui sa mahinang tono. Nang marinig ito ni Yui, siya ay nagulat at sinabi, "Ano, totoo bang si Haring Benj ang nilalang na iyan? At ang kanyang lahing barbarian na nagmula sa lugar ng mga Diyos sa God's Domain, na mas piniling manirahan sa ating mundo sa matagal na panahon, ang sumalakay sa atin ngayon. Anong dahilan bakit nila ito nagawa? Sa aking pagkakaalam at sa sinabi din sa akin ni Master Ken, ang lahi ng mga barbarian ay mga banal. Dahil ang lahi nila ay nagmula sa God's Domain, na dating kalaban ng Diyos ng God's Domain. Kung hindi dahil kay Darryl, ang lahi ng mga barbarian ay matagal nang wala. At sa pagkakaalam ko, hindi sila ganito kasama. Nakakasiguro ka ba talaga na ang lahi ng mga barbarian ang sumalakay sa atin ngayon at ang nilalang na ito ang kanilang hari? Sabi ni Yui sa mahinang tono na may takot at kuryosidad. Nang marinig ito ng isang kasundaluhan ito ay nagsalita. Maniwala ka sa akin, Miss Yui. Si Haring Benj iyan ng lahing barbarian. Sabi ng isang sundalo ng lahing elf. At si Yui ay tumingin ng husto kay Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, tapos na ba kayong magbulungan? Hindi ko man naririnig ang inyong mga bulungan. Ngunit nababasa ko ang inyong mga sinasabi dahil sa pagbukas ng inyong mga bibig. Ikaw na babaeng elf, wala akong pakialam sa iyong pagkakilanlan. At ikaw ba talaga ang namumuno sa mga kasundaluhan ng inyong lahi na magbantay sa labas ng kaharian ni Ken?
Ang iyong lakas ay sobrang hina para maging isang pinuno ng kasundaluhan. Sa bagay nilalang na tulad nyo ang inyong lahi ay hindi naman talaga malakas. Napapanalo nyo lang ang mga labanan na mga nagdaan sa matagal na panahon, dahil ang mga nilalang na nakaharap nyo ay sadyang mahina tulad ng lahi ng mga Rakshya. Kaya hindi na dapat akong magtaka na ang isang tulad mo ang namumuno sa mga kasundaluhan na nasa aking harapan. Kahit wala ka sa posisyon upang makilala ako. Sige, magpapakilala ako sa iyo. Ako si Benj, ang hari ng lahing Barbarian. Kaya ako nandito at ang aking mga kasundaluhan sa inyong imperyo para paslangin ang inyong hari na si Ken. Nais kong ubusin ang inyong lahi at burahin ang lahi ng mga elf sa mundo na ito. Ito ang nais ko para pagbayaran nyo ang kalapastanganan na ginawa ng inyong lahi sa aking lahi. Hindi ko papalagpasin ang paggambala ng inyong lahi sa amin. Kaya kung ako sa iyo, babaeng elf, tawagin mo na si Ken bago ko pa maisipan na ikaw ang aking unahin na paslangin at ibuhos ang galit ko sa inyong lahat. Sabi ni Pinunong Benj kay Yui sa seryosong tono. Ang boses ni Pinunong Benj ay hindi ganon kalakas ngunit ito ay nakakatakot. At nilabas ni Pinunong Benj ang kanyang espada. Nang marinig ito nila Yui at ng mga kasundaluhan ng lahing elf. Ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay sobrang natatakot sa mga oras na ito. Hindi nila alam kung ano ang dapat nilang gawin sa mga oras na ito. At si Yui ay nagsalita at sinabi, "Ikaw pala ang hari ng lahing Barbarian. Akala ko isang marangal na nilalang ang isang tulad mo. Nagkakamali pala ako. Ang isang tulad mo na hari ay isang ganid sa mga nasasakupan. At ano ang sinasabi mo? Na kaya kayo nandito sa aming imperyo para pagbayaran ang aming lahi. Sa aking pagkakaalam at sa matagal na panahon, na kahit isang lahi na mga nilalang naninirahan sa bundok na ito. Ang aming lahi ay walang ginambala na kahit na sino. Kaya paano mo nasasabi na ginambala namin ang inyong lahi? Alam namin na kayo ay nagpasya manirahan na dito sa mundo na ito. Ngunit hindi namin alam kung saan sa mundo na ito kayo naninirahan. Kaya paano namin magagambala ang iyong lahi? Nagpapatawa ka. Nais mo lang palabasin na ginambala namin ang inyong lahi. Para hindi lumabas na ang lahi mo at ikaw ay napakasamang nilalang. Ang totoong pakay mo kasakasama ang iyong mga kasundaluhan ay nais nyo lang kunin ang aming mga lupain. Ang pagmamay-ari ng aming lahing elf ay nais nyong sakupin. Tulad din pala kayo ng ibang nilalang. Mas masahol pa kayo sa lahi ng mga demonyo at Rakshya. Nakita ko mula dito na ang aming mga kalahi ay pinagpapaslang nyo sa karumal-dumal na pagpaslang.
Ang katulad niyong mga nilalang na naninirahan sa mundo na ito ay walang kasing sama at mga lapastanganan. At ikaw bilang hari ng lahing barbarian, masyado kang tuso at ganid. Kung tutuusin dapat ang lahi niyo ay inubos ng mga kasundaluhan ng hari sa God's Domain. Para hindi na nangyari ang ganito sa aming lahi. Mga walang kwentang nilalang pala ang lahi ng barbarian. Sabi ni Yui sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay nagulat at labis na nagalit sa sinabi ni Yui. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, Ikaw, anong karapatan mo para sabihin ang mga ganyan salita? Lapastanganan ka, nais mo na bang mamatay? Sigaw ni Pinunong Benj. At ito ay mabilis na kumilos patungo kay Yui. At si Master Ken ay sobrang galit sa mga oras na ito. At sa paglusob ni Master Ken kay Yui, si Yui ay gumawa agad ng aktibong counter technique. Dahil medyo malayo ang distansya ni Pinunong Benj kila Yui, si Yui ay nagamit niya agad ang kanyang kasanayan. At ang espada ni Pinunong Benj ay agad-agad na nabitawan ni Pinunong Benj dahil sa tinataglay na teknik ni Yui. At si Yui ay mas hinimok niya ang kanyang buong spiritual. At ito ay tumakbo papalapit kay Pinunong Benj. Ang kamay ni Yui ay biglang naglabas ng liwanag. At si Pinunong Benj ay kanyang sinampal ng palad. Ngunit kahit nawala sa kamay ni Pinunong Benj ang kanyang sandata, si Pinunong Benj ay masyado ng malakas para kay Yui. At sinalag ni Pinunong Benj ng kanyang palad ang sampal na ginawa ni Yui. Ang dalawang palad ay dumikit sa isa't isa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!